Noong March twenty-six, two thousand two, isang amang nagngangalang Yoling ang pinalakol ang anak na si Qingxiang at ang manugang nitong si Wei Tao dahil sa labis na galit sa mga ito. Bakit nga ba nagalit ang ama sa sariling anak at manugang? Ano ang nakakalungkot na dahilan kung bakit walang awa niya itong ginawa sa dalawa? Paano sinapit ng mag-asawa ang mga bagay na yon sa kamay ng kanilang amang si Yoling? Kung interesado ka sa aking kwento, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari sa pagkamatay ng mag-asawang Wei Tao at Xingxiang. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Xiao Xingxiang ay sinilang noong June nineteen seventy-two sa isang maliit na nayon ng Shaoyuan County, Yantai City, Shandong Province. Noong dekada sesenta, panahon ng isinilang si Xingxiang, ang kalagayan ng nasabing lugar ay may mahirap na pamumuhay, lalong-lalo na sa mga kanayunan. At isa na nga sa namumuhay na mahirap ay ang mga magulang ni Xingxiang na kapwa magsasaka na parehong hindi nakapag-aral. Kaya nga nang isinilang si Qingxiang, hindi natuwa ang ama niyang nagngangalang Xiao Yoling. Dahil naniniwala ang mga taga-nayon na ang mga babae ay pangbahay lamang at hindi mapapakinabangan sa hanap buhay. Kaya madalas nakakaranas si Xingxiang ng hindi magandang pagmamaltrato mula sa kanyang ama at itinuturing siyang isang pabigat na anak. Makalipas ang dalawang taon mula nang isinilang si Xingxiang, isinilang ng kanyang ina ang pangalawang anak. Na sa pagkakataon na yon, labis na natuwa si Yoling dahil ang lumabas sa sinapupunan ng kanyang asawa ay isang lalaki, ang kanyang hinahangad na anak na nais niyang magkaroon. Kaya dahil sa labis na kagalakan sa kabila ng nararanasan nilang kahirapan, nagawa pa ni Yoling na maghanda ng masasarap na pagkain sa ikaunang taon ng kanyang anak na lalaki. Subalit makalipas lamang ng dalawang taon mula nang isinilang ang anak na lalaki, nagkaroon ng epilepsy ang kanyang paboritong anak. Dahil dito, inilaan ng mag-asawa ang karamihan ng kanilang lakas at pera sa pag-aalaga sa kanilang anak.
Na lalong nagdala at nakadagdag sa kanilang pinansyal na pasanin upang lalong maghirap ang kanilang pamilya. Maliban dito, nawalan din sila ng atensyon sa kanilang anak na si Xingxiang. Gayunpaman, ang batang babae ay nanirahan at nakatanggap naman ng pagmamahal mula sa kanyang lola. Lumipas ang mga panahon nang nasa elementarya na si Xingxiang, muli siyang kinuha ng kanyang mga magulang upang tumulong sa gawaing bukid, sa gawaing bahay at sa pag-aalaga sa kanyang kapatid. Ngunit sa kabila ng kabutihang ginagawa niya sa kanyang pamilya, nakakaranas pa rin si Xingxiang ng pagpaparusang pisikal mula sa kanyang ama. Gayunpaman, nanatiling matatag si Xingxiang at ipinagpatuloy ang pagsusumikap na makatapos ng pag-aaral. Dahil naniniwala siya na kapag nakapagtapos siya ng pag-aaral, makakaalis sila mula sa kahirapan. Kaya napanatili ni Xingxiang ang mataas na marka na kung saan nakakatanggap siya ng marami at iba't ibang mga karangalan. Ngunit sa kabila ng pagpapakita ng katalinuhan ni Xingxiang, hindi pa rin natutuwa si Yoling sa kanyang anak na babae. Sapagkat tulad ng aking unang nabanggit, naniniwala ang mga tao sa nayon at isa na nga si Yoling na ang mga babae ay nakatadhana lamang upang ikasal, pagkatapos sasama na ito sa kanyang mapapangasawa. Kaya ang pag-aaral ng matagal, sa tingin ni Yoling, ay isang pag-aaksaya ng oras, lakas at pera. At ang tanging kailangan lang at sapat na para sa mga babae ay marunong itong magbasa, magsulat at magbilang. Gayunpaman, ipinagpatuloy pa rin ni Xingxiang ang kanyang pagsusumikap na makakuha ng mataas na mga marka. Kaya naman nangunguna siya sa may pinakamataas na marka sa kanilang nayon at nagkaroon siya ng pagkakataon na mag-aral sa isang prestiyosong paaralan ng high school sa Shaoyuan County. Ngunit nang malaman ito ni Yoling, hindi siya sumang-ayon na ipagpatuloy ni Xingxiang ang kanyang pag-aaral. Bagkus, nais niya itong tumigil at magtrabaho upang kumita ng pera at makatulong sa kanilang pamilya. Kaya naman labis na nalungkot si Xingxiang. Gayunpaman, nakumbinsi ng mga kamag-anak at guro ni Xingxiang si Yoling na kapag nakapagtapos ng pag-aaral ng dalaga, mismong ang kanilang gobyerno ang magbibigay sa kanya ng trabaho. Upang sa ganon, kikita ng mas malaking pera si Xingxiang para masuportahan ang kanilang pamilya. Sa kabutihang palad, hinayaan na ni Yoling ang anak na magpatuloy ng kanyang pag-aaral sa high school. Kaya sa edad na labing apat na taong gulang, nagsimula ng mag-aral ng high school si Xingxiang. Lumipas ang apat na taon noong nineteen ninety, sa edad na labing walong taong gulang, nakapagtapos ng high school si Xingxiang. Dahil sa katalinuhan ni Xingxiang, nagkaroon muli siya ng pagkakataon na makapag-aral sa Yankai University, ang nangungunang unibersidad sa China, na kung saan siya ang magiging kauna-unahang babaeng makakapag-aral ng kolehiyo mula sa kanilang lugar sa nasabing unibersidad.
Dahil sa balitang yon, ang mga taga-nayon ay tuwang-tuwa at agad nilang pinuntahan si Yoling upang batiin. Ngunit hindi natutuwa si Yoling sa balitang kanyang natanggap, sapagkat nag-aalala siya na nanaisin muling ipagpatuloy ni Xingxiang ang kanyang pag-aaral. Kaya agad niyang sinabihan ng anak na hindi na nila kayang tustusan pa ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo dahil malaki na rin ang kanilang ginagastos sa pagpapagamot ng kanyang kapatid na lalaki. Sa pagkakataon na yon, nakiusap si Xingxiang sa kanyang ama at sinabi na muli siyang mag-a-apply ng scholarship. Maliban dito, hahanap din siya ng isang part-time job upang kumita ng pera para siya na ang magsuporta sa kanyang pangailangan. Sa pagkakataon na yon, muling pumayag ang kanyang ama sa nais ng anak na magpatuloy sa pag-aaral nito. Kaya naman sa loob ng ilang taong pag-aaral, pinagsasabay ni Xingxiang ang kanyang pag-aaral at ang kanyang part-time bilang isang tutor. Habang nag-aaral si Xingxiang dahil sa angking katalinuhan, pagiging mabait at kasipagan ng dalaga, isang binata na nagngangalang Wei Tao ang humahanga sa kanya. Si Wei Tao ay kaklase ni Xingxiang sa unibersidad na nagmula sa Tianjin, China. Nung una, ayaw ni Xingxiang pumasok sa isang relasyon dahil sa kalagayan niya, lalong-lalo na sa pamilyang meron siya. Gayunpaman, hindi tumigil si Wei Tao sa panliligaw sa dalaga hanggang isang araw nakuha niya ang matamis na oo nito. Ang pagkakaroon ng relasyon ni na Xingxiang at Wei Tao ay hindi naging hadlang sa kanilang pag-aaral. Bagkus, nakatulong pa ito upang lalo nilang pagbutihang abutin ang kanilang pangarap. Sapagkat maraming mga bagay ang magkapareho ang dalawa, lalong-lalo na sa larangan ng pag-aaral. Nang malapit nang matapos sina Xingxiang at Wei Tao ng kanilang undergraduate studies, hinimok sila ng kanilang guro na ituloy ang graduate studies. Kaya dahil sa kanilang pagsisikap, nagkaroon sila ng pagkakataon na makapag-aral ng Polymer Chemistry Graduate Program sa Nankai University. Kaya naman agad na ipinaalam ni Xingxiang sa ama ang magandang balita. Ngunit sa muling pagkakataon, hindi natuwa si Yoling at pinipilit niyang pauwiin si Xingxiang sa kanilang lugar upang maghanap ng trabaho. Kaya naman muling nangako si Xingxiang na pagsasabayin ang kanyang pag-aaral at ang pagtatrabaho upang magpadala ng pera para sa kanyang pamilya. At sa panahon na makatapos siya ng pag-aaral, sisiguraduhin niyang mas malaki pang pera ang maibibigay niya sa kanyang pamilya para sa pagpapagamot ng kanyang kapatid na lalaki. Sa mga oras na yon, pinayagan muli si Xingxiang ng kanyang ama na magpatuloy sa pag-aaral. Para matupad ang ipinangako sa ama, kinailangan ni Xingxiang na bawasan ang kanyang mga gastos upang may maipadalang pera sa pamilya. Maliban dito, dinagdagan pa niya ang oras ng kanyang part-time.
Nang malaman ng kasintahan ng patungkol sa mga sakripisyo ni Qingxiang, walang pag-atubiling sinuportahan siya nito sa pananalapi. Samantala, ang mga magulang naman ni Wei Tao ay humanga sa pinakita ni Qingxiang na pagsasakripisyo at pagmamahal sa kanyang pamilya. Kaya naman buong puso siyang tinanggap, sinuportahan at minahal ng mga ito. Lumipas ang ilang taon noong nineteen ninety-seven, dalawampu't limang taong gulang na si Qingxiang, bago magtapos ng pag-aaral, nagpasya ang magkasintahan na magpakasal. Ngunit muling tumutol si Yoling sa plano ng anak. Dahil naniniwala siya na pagkatapos ng kasal, hindi na sila maalagaan ni Qingxiang, pati na rin ang kapatid nitong lalaki. Lalo't higit mapuputol na rin ang pagpapadala ng pera nito sa kanilang bahay. Sa pagkakataon na yon, sa kabila ng pagtutol ng ama, pinanindigan ni Qingxiang ang kanyang desisyon na magpakasal. Ang kasal ay ginanap na tanging ang mga magulang lamang ni Wei Tao ang nandun at ang lahat ng mga kagastusan ay binayaran lang ng mga magulang ni Wei Tao. Matapos ang kasal, ang mag-asawa ay magkasamang nag-apply sa mga programang P H D sa isang unibersidad sa Amerika. Sa kabutihang palad, mabilis na nakatanggap si Qingxiang ng buong scholarship sa Texas Tech University ng United States. Sa pagkakataon na yon, ang sumusuporta sa pinansyal na pangangailangan ni Qingxiang ay ang mga magulang ni Wei Tao. Binigyan si Qingxiang ng mga ito ng three thousand dollars upang matulungan siyang bumili ng air ticket at ilang mga damit. Kaya nga noong nineteen ninety-eight, ang kasalukuyang dalawampu't anim na taong gulang na si Qingxiang ay mag-isang pumunta sa U S. Makalipas ang anim na buwan, natanggap naman ang application ni Wei Tao sa parehong paaralan na pinapasukan ng asawa. Ang pag-aaral at pagtatrabaho ng dalawa ay sobrang napakahirap upang suportahan ang pangangailangan ng bawat isa. Gayunpaman, nalalagpasan nila ito ng magkasama. Lumipas ang isang taon noong nineteen ninety-nine, nabuntis si Qingxiang at nanganak siya ng isang sanggol na lalaki. Kaya naman ang lahat ay lalong naging mahirap dahil nadagdagan ang kanilang mga gastusin, lalong-lalo na sa pagbabayad ng mag-aalaga sa kanilang anak. Sa kabutihang palad, ang mga magulang ni Wei Tao ay nag-alok na sila muna pansamantala ang mag-aalaga sa kanilang apo. Kaya nang tatlong buwan na ang sanggol, inihatid ni Wei Tao ang kanyang anak sa kanyang mga magulang sa China. Sa loob ng ilang taon, hindi humingi ng anumang pinansyal na tulong ang mga magulang ni Wei Tao sa mag-asawa para sa kanilang apo. Sa kabilang panig, ang ama naman ni Qingxiang ay hindi nagpakita ng pag-aalala sa nangyayari sa anak. Bagkus, patuloy ang pagsulat ng mga liham nito upang humingi ng pera kay Qingxiang.
Kaya naman kinailangan pa ring magtrabaho ni Xingxiang hindi lamang para sa kanyang pag-aaral, kundi para sa kanyang mga magulang at kapatid. Maliban sa pagbabaliwala sa nangyari sa anak, hindi rin nagawang dalawin ni Yoling ang kanyang apo sa mga magulang ni Wei Tao. Lumipas ang mga taon sa darating na April two thousand two, sa edad na tatlumpung taon, sa wakas makakapagtapos na rin ng pag-aaral si Qingxiang at nakahanap na rin siya ng trabaho. Maliban dito, nakahanap din ng trabaho ang kanyang asawang si Wei Tao na may sahod na nagkakahalaga ng thirty-six thousand dollars para sa isang taon. Kaya nga bago magsimulang magtrabaho si Qingxiang, nagpasya ang mag-asawang bumalik sa China upang bisitahin ang kanilang anak. At para na rin kunin ang kanilang anak at dalhin ito sa U S. Noong March nineteen, two thousand two, dumating sina Qingxiang at Wei Tao sa Tianjin, China. Sa wakas, muling nakita ng mag-asawa ang kanilang anak na lalaki. Tulad ng una kong nabanggit, hindi humingi ng anumang pera ang mga magulang ni Wei Tao sa mag-asawa at inaalagaan nila ng lubos ang kanilang apo. Dahil dito, lubos na nagpapasalamat si Qingxiang sa mga magulang ni Wei Tao. Kaya binigyan niya ang mga ito ng ten thousand dollars bilang pasasalamat sa kanilang suporta. Samantala, matapos malaman na ang kanyang anak na babae ay bumalik sa China, ilang beses na tinawagan ni Yoling si Qingxiang upang himukin siyang umuwi dito. Kaya nagpasya ang mag-asawang pumunta sa pamilya ni Qingxiang. At binalak ni Qingxiang na isama ang kanilang anak upang ipakita at ipakilala sa kanyang mga magulang sa unang pagkakataon ang kanilang apo. Ngunit sa hindi inaasahan, hindi mapigilan ng mag-asawa ang kanilang anak sa pag-iyak. Ito ay marahil nangingilala pa lamang ang kanilang anak. Kaya naisip ng mag-asawa na sila na lamang muna ang bumisita sa mga magulang ni Qingxiang. Noong March twenty-four, two thousand two, nakarating na sina Qingxiang at Wei Tao sa bahay ni Yoling. Pagkarating, dinatnan ng mag-asawa ang napakaraming pagkain sa mesa at isang matamis na ngiti mula sa amang si Yoling. Habang kumakain, kinausap agad ni Yoling ang anak patungkol sa pagpapagawa ng bahay, pagpapagamot sa kapatid at sa suportang pinansyal para sa kanila. At ang hinihiling na pera ni Yoling ay nagkakahalaga ng ten thousand dollars. Ngunit ang tanging nasagot lang ni Qingxiang sa ama na meron siya ngayong pera na nagkakahalaga lamang ng one thousand five hundred dollars na maaari niyang ibigay sa kanila. Sapagkat naubos ang pera nila dahil sa pagbili ng tiket at sa pagbibigay ng ten thousand dollars sa mga magulang ni Wei Tao para sa pag-aalaga sa kanilang anak na walang hinihinging pera nung panahon na inaalagaan nila ang kanilang anak.
Maliban dito, katatapos lang halos ng kanilang kagastusan dahil halos katatapos lang din ng pag-aaral ni Qingxiang. Sa mga oras na yon, hindi inintindi ni Yoling ang paliwanag ni Qingxiang. Bagkus, ang tanging pumasok lang sa kanilang isip ay inggit at galit. Dahil binigyan ni Qingxiang ang kanilang biyanan ng pera. Kaya dahil doon, sinabi ni Qingxiang na aalagaan niya ang kanyang kapatid at gagawin ang kanyang makakaya upang suportahan sila pang pinansyal kapag nakapagsimula na itong magtrabaho. Ngunit sadyang hindi pumayag si Yoling sa alok ng anak at ang tanging nais niya ng mga oras na yon ay ang halaga ng pera na kanyang hinihingi. Subalit kahit anong pilit ng ama, walang maibigay si Qingxiang kundi ang halagang one thousand five hundred dollars lang. Sa labis na inis, umalis si Yoling sa kanilang bahay. Samantala, nanatili naman sa bahay ang mag-asawa ng ilang araw. Nung gabi ng Martes ng March twenty-six, two thousand two, habang mahimbing na natutulog si Qingxiang at Wei Tao sa kanilang silid, pumasok si Yoling na dala-dala ang isang palakol. Nang walang ano-ano, una niyang pinalakol ang noo ni Wei Tao at kasunod na niyang pinalakol ang anak. Pagkatapos, lumabas siya ng kwarto na dala pa rin ang duguang palakol na ginamit sa pagpatay at agad na naupo sa labas ng kanilang bahay. Maya-maya pa, tumawag ang mga kapitbahay sa pulisya at inaresto si Yoling. Noong July four, two thousand two sa korte ng Yantai City, Shandong Province, naganap ang paglilitis kay Yoling. Sa loob ng korte, mababakas ang kalungkutan at maririnig ang pag-iyak ng ina ni Wei Tao habang tinatanong ang mga katagang bakit niya nagawa ang mga bagay na yon sa kanyang anak at manugang. Nagpakita naman si Yoling ng isang napakakalmadong mukha at sumagot ng may mga katagang walang puso ang kanyang anak na babae at nararapat lang ito sa kanya. Ang tanging pinagsisisihan umano niya ay ang pagbibigay sa anak ng pagkakataon ng maraming taon na mag-aral ito. Patuloy sa kanyang salaysay, sa ngayon, ang nais lang niya ay ang mabilis na kamatayan. Matapos ang paglilitis, si Yoling ay napatunayang nagkasala sa pagpatay ng kanyang anak at manugang. Noong July five, two thousand two, siya ay hinatulan ng kamatayan. Makalipas ang apat na buwan, ang limampu't pitong taong gulang na si Zhao Yoling ay namatay sa pamamagitan ng firing squad, na kung saan hindi mababakasan ang kanyang mukha ng anumang pagsisisi sa nagawang krimen. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Eileen Cabrigas from Taiwan. Sana po ay tama ang bigkas ng iyong pangalan at kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Zhao Qingxiang. Ako po si G, maraming salamat.